Guys, ito yung dinner namin ngayon. Yung cooker namin ito, oh, ito, ito. <laughs> Dagway sa cooker. <laughs>
Yan.
Mm, di ba?
Magandang nilagyan.
Sige na, lagyan mo na ng... Anong ilagay mo?
Lagyan ko ng banana.
Banana daw. Yung maliit?
Pila man ka buok. Hindi yung malaki kasi masarap. Sagbok ka o isa? Meaning sa sagbok ka, isa. Dadua, dua.
Dua. Oh, dua.
Hmm, duha ka buok ibutang? Isa lang.
It's up to you, my dear.
Ikaw?
Isang unsa, isa lang.
Isa lang. Tapos,
Kailangan mo, sarapan mo talaga yan. Yung makakalimutan ko yung pangalan ko.
<clears throat>
<laughs>
antayin mo mamaya, baka magtanong ka na.
Wag lang yung makaliwa, makalimutan ko yung jowa ko.
Ay, delikado. Pero di naman noon ma mapil man siguro yung tagtaran, kaya di naman mahulbot.
<laughs> Wa ni mo nagibutangan og wa ni mo nagi hindi hindi wala ni mo nagibutangan og kuano. Harina.
Naman na, na.
Ah. <laughs> Ah.
Masobraan ra ni siya.
Panghabang buhay daw yung video namin. Ang taas kasi.
Ah, panghabang buhay.
Ayan. Tingnan mo hanggang sa dulo guys kung paano niya gagawin yan.
Tingnan nyo guys, hindi ko na maiibot nito guys.
<laughs>
Nagpipilit naman siya sa among tataran guys. Natagbaw ko kit-kit ani guys. Kung saan naman ni guys, hindi naman yung tao ni magpaluto siguro guys.
Ah. Ah.
Ano guys.
Ayusin mo yan.
Oo. Balansi-balansi ko na lang ni guys, kay di gyud siya maibot guys. Di man siguro di magpaluto.
Imo gipalabi gipalabian man gud nimo plat. Di man gud to inana gud dapat.
Kabalo naman tayo nang nagluto guys.
<laughs>
Na-plat na po ni Gilong. Hmm.
Asa di man gud. Di man gud. Oh.
Ada kong ilong guys. Hmm. Dakong ilong. Dili plat guys, pero dakong ilong. Muna na guys, ay magkakuan guys, kay apo ko ni Duterte. Ayan ang ilong.
Apo ni Duterte.
Oh guys, apo jud kong Duterte.
<laughs> Ikaw yata yung nawawalang apo ni Duterte.
Oo.
<laughs>
Dugay ra ko nila gipangita.
Ah. Ah.